Okay, mapagpalang araw kaibigan. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tayo po ngayon ay maglalaba na naman ng damit. Ito, tignan po natin. Kikiluin natin mga pinutihan ng mga damit. Ano? Ayan. Ayan. Apat. 4 na kilo. Ayan. Ano po? Ayan, nakita nyo, 4 na kilo. Tinitimbang ko po yan. Kasi yung washing machine hanggang 7 kilo yon. Ngayon, kaya niyang alukayin ng alukayin yan. Kasi, apat. Napakagandang labahin yan. O, sige, punta na po tayo sa ibaba. Oh, tama, ibaba. <laughs> Doon po kasi yung washing machine, ano? So, ito po yung machine, ano? Automatic ito. Gagamitin natin Zonrox pamputi. Ito yung Wings with calamansi. Apat lang, apat. Saka ito, Downy eh. Apat din. Meron pa ako dyan, si taas, apat. Para mabango. So, dito ko na po nilalagay, binababad yung mga damit. Dito na po, mismo sa machine. Wala naman laman ito. At saka ko, paanda rin yan pag nakababad na para mamaga yung dumi. Ayan o, ganyan o. Hindi ko rin ginagamit ito kasi mahina ang tubig sa amin ito. Kaya tinatabuhan ko po ito ng mano-mano ang tubig. Ito, hindi ko rin ginagamit ito. Kasi pag nilagay mo dito yung downy, dito, hindi mabango. Nasubukan ko na yan eh. Ginagawa ko downy, dinadiretso ko sa damit sa huling banlaw. Ayan ano. Pagtapos na po kayong maglaba, eh masasabi ko lang sa inyo, ito nililinis ito. Ito, nasa loob ito eh. Ayan.
Ito. Pagkatapos yung maglaba, ito, lilinisin nyo yan. So, ayan. Wala pa laman, ha. Kaya, bababad ko dyan. Kaya, ganyan po ang aking paglalaba. Yan po ang gawain ng tunay na macho man ng Barangay 91, Zone 8, District 1, Manila. Kung tunay kayo lalaki, di maglaba po kayo. Ako, senior na ako, 63. Isipin niyo po, 63 na ako, pero naglalaba pa ako. At hindi lang yun, stroke ako. 5 years akong stroke. At member ako ng person with disability dahil yung isang tuhod ko ito. Dito. May depresya. Kaya ako naging member ng person with disability at the age of 58. Kaya ngayon, 5 taon na rin po akong PWD. Sa bigay sa gobyerno, isa lang ang ini-enjoy ko, yung senior citizen. Ano? Kasi po, hindi po pwedeng mag-enjoy kang dalawa. PWD ka na, senior citizen, hindi po. Mas maganda, doon ka lang sa isa. Sabi nga Manila City Hall, mamili ka, alin ang gusto mo. So, pinili ko yung senior citizen. Bakit? Kasi po yun may batas. Yung PWD, walang batas yun. Walang kahakibat na batas. Nasa mayor lang yun kung gusto niyang bigyan o hindi. Pero yung PWD, eh, talagang batas naman po yun. Sa mga senior. Senior, batas ha. Eh, PWD, hindi. Nasa discretion po ng mayor yan. Kung saan kayo nakatira. At kung sino mayor nyo. Kung gusto niya kayong bigyan, PWD kayo, solo parents kayo, bahala ang mayor. Pero walang batas doon. Pero sa senior citizen, meron pong batas. Karapat dapat kang makinabang. Ito po, kaya ako, nakikinabang ako. Praise the Lord, praise God. Ayan, ano? Ayan. Meron tayo dito. Jesus, Lord Jesus, the Healer. Gawa 4:10. Ito naman. Lord Jesus, Savior. Gawa 4:12. Ito naman. My help came from Jesus. Marcos 9:24. Yan. Bakit may ganyan? Siyempre naman, kung meron kang ipagmamalaki, walang iba kundi ang ating Panginoong Yesu Kristo. Ayan. <laughs> Pag malaki ka ng magmalaki kung ano-ano, wala ka namang katuturan. Ito pagmalaki mo, ang ating Panginoong Yesu Kristo. Ayan. Okay. Ayusin ko na lahat.
Para makasimula na. Ayan o. Ito yung washing machine. Ayan, 7 kilo yan. Pero, hindi mo dapat ginaganyan 7. Mamamatay ang makina mo, masisira. Itong washing machine, may sariling program ito sa paglalaba. Kaya pag naglalaba ka, sundin mo yung gusto niya. Areglado kayo. At matulog ka na lang. Ganun ang dapat mong gawin. Nakaprogram na. Huwag kayong gagawa sa sarili niyong program. Magloloko yan. Hindi ka niya susundin. Ang masusunod siya. Kaya ikaw na tao na gumagamit sa kanya, sundin mo siya. Amen? Amen. Hanggang dito na lamang po, ano? Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Labadami, labango, ng tunay na macho man ng Barangay 91, Zone 8, District 1, Tondo, Manila, is 4 na kilo na pinutihan. Kung meron man po nahalo may kulay, hindi po yung nagmamantsa. <laughs> Kumukupa siga. Sige po, ano? God bless us all po. Bye! <laughs>